Mga senior, ilang beses mo na bang narinig ang payo na uminom ka lang ng tubig kapag nauuhaw? Madalas nating isipin na sapat na iyon, na kapag tuyo ang lalamunan saka lang kukuha ng isang baso. Pero ang hindi alam ng marami, ang maling gawi sa pag-inom ng tubig ay unti-unting nagpapagal ng katawan, nagpapalaki ng tiyan, at nagpapabilis ng pagtanda ng balat. Marami sa atin ang patuloy na nagdidiyeta, naglalakad araw-araw, o kaya'y nagsasayaw ng Zumba sa barangay hall. Pero kahit ganoon, nananatili pa rin ang bilbil at puson. Nakaka-frustrate, hindi ba? Pero tandaan mo, hindi ibig sabihin na kulang ang sipag mo. Kadalasan, kulang lang sa tamang kaalaman kung paano ginagamit ang katawan ng tubig bilang natural na sandata laban sa taba at pagtanda. Isipin mo si Aling Marites, sixty-six anyos, taga Cavite. Araw-araw naglalakad, umiiwas sa kanin, pero ramdam pa rin niya ang bigat sa tiyan at mabilis mapagod. Nung natutunan niya ang simpleng sikreto kung paano i-timing at i-maximize ang pag-inom ng tubig, unti-unti siyang gumaan, naging mas malinaw ang kutis at mas magaan ang pakiramdam. Hindi siya gumastos ng mahal, hindi siya gumamit ng gamot, tubig lang, pero may diskarte. At dito papasok ang limang lihim na matagal nang ginagamit ng mga taong nagmukhang mas bata kaysa kanilang tunay na edad. Mga gawi na halos hindi napapansin, pero kayang magbawas ng taba sa tiyan, magpasigla ng metabolismo at magbigay ng bagong sigla sa mga buto at kasukasuan. Hindi ito mga haka-haka. May mga siyentipikong paliwanag kung bakit gumagana ang mga teknik na ito at may totoong kuwento mula sa ating mga kapwa senior. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, ilang baso ng tubig ba ang naiinom mo sa maghapon? At paano mo ito iniinom? Basta na lang ba kapag may oras? O may disiplina sa oras at dami? I-comment mo sa ibaba ang sagot mo. Dahil gusto kong makita kung ilan sa atin ang nagkakamali sa akalang simpleng habit na ito. Malay mo, ang kasagutan mo ang maging susi para matulungan din ang iba na nakakaranas ng parehong problema. Kaya manatili hanggang dulo ng video na ito. Dahil bawat lihim ay may kanya-kanyang epekto. At siguraduhin mong maririnig ang panglima, dahil iyon ang pinakamalaking game changer para sa mga lampas sixty na gustong bumata at lumiit ang bilbil.
Mga senior, tubig na ba ang iniinom mo para mabuhay? O iniinom mo lang dahil kailangan? Baka oras na para baguhin ang simpleng baso ng tubig at gawing sikreto tungo sa mas mahabang buhay. Isa, uminom ng tubig bago kumain. Maraming senior ang hirap kontrolin ang pagkain, lalo na kapag nasa hapag na ang paborito nilang ulam. Kahit busog na, parang may puwang pa sa tiyan para sa dagdag na kanin o isa pang sandok ng sinigang. Sa una, hindi ito pansin dahil masarap nga namang kumain, pero habang lumilipas ang mga linggo, mapapansin mo na sumisikip na ang palda o pantalon na dati ay maluwag. Unti-unting naipon ang taba sa tiyan at kapag pinabayaan, mas nagiging mabigat ang pakiramdam at mas mahirap nang alisin. Ganito ang naranasan ni Aling Teresita, sixty-eight anyos mula sa Bulacan. Araw-araw, sanay siyang may kanin at ulam sa hapag. Kahit matapos na ang hapunan, lagi pa siyang humihingi ng dagdag na subo. Pero napansin niya na mas mabilis siyang hinihingal kapag umaakyat ng hagdan at hindi na magkasya ang paborito niyang duster. Nung una, akala niya normal lang na parte ito ng pagtanda. Ngunit nang ipinaliwanag sa kanya ng doktor na may simpleng paraan para hindi sobra ang kain nang hindi nararamdaman ang gutom, doon siya nagulat. Ang payo, uminom ng isang baso ng tubig, mga tatlong daan hanggang limang daan mililitro, mga tatlumpung minuto bago kumain. Sa simula, nagduda siya. Tubig lang, paano makakatulong ito? Tanong niya. Pero sinubukan niya. At sa unang linggo pa lang, napansin niyang mas madali siyang nabubusog kahit kalahati lang ng dating kinukuha niyang kanin ang naubos. Hindi niya kailangang pigilan ang sarili, kusa lang siyang nakakaramdam ng kabusugan. Makalipas ang tatlong linggo, mas magaan na ang pakiramdam niya at hindi na ganoon kasikip ang kanyang damit. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng tubig bago kumain ay tumutulong sa ating tiyan na magbigay ng maagang senyales ng kabusugan. Ang tubig pumupuno ng espasyo sa sikmura, kaya't mas mabagal dumating ang pagnanasa para sa dagdag na pagkain. Sa mas simpleng salita, natutulungan kang kumain ng tama at hindi sobra. Hindi ito magic na agad papayat, ngunit sa tuloy-tuloy na gawain, malaki ang nagiging epekto. Isang tip pa para mas epektibo, huwag basta lunukin ang tubig ng mabilis. Umupo, huminga ng malalim, at inumin ito dahan-dahan. Sa ganitong paraan, mas nakakapagbigay ng tamang pakiramdam ng kabusugan. At kung gagawin ito bago ang bawat main meal, almusal, tanghalian at hapunan, unti-unti mong mapapansin na bumababa ang dami ng nakokonsumo mong pagkain.
Para sa maraming senior, malaking tulong ito lalo na kung may kasamang kondisyon gaya ng alta presyon o diabetes. Dahil mas kaunting pagkain, mas kaunting calories at asukal ang pumapasok sa katawan. Ang resulta, mas madaling makontrol ang timbang at mas ligtas ang kalusugan. Kaya kung lagi kang nahihirapan magpigil sa hapag, subukan mong gawing ugali ang pag-inom ng tubig bago kumain. Simple, mura at walang side effect, pero kayang magdala ng malaking pagbabago sa iyong tiyan at katawan. Dalawa, uminom ng tubig pagkagising sa umaga. Pagmulat pa lang ng mata sa umaga, karamihan sa atin ang agad naghahanap ng kape. Para bang hindi kumpleto ang araw kung walang mainit na tasa ng kapeng barako o instant coffee sa tabi ng almusal. Pero alam mo ba na bago ka pa man humigop ng kahit anong inumin, mas mainam na tubig muna ang unahin? At hindi basta isang lagok lang, kundi dalawang baso ng tubig na kayang magpasigla ng iyong katawan mula ulo hanggang paa. Isipin natin ang karanasan ni Mang Ernesto, seventy-two anyos mula sa Quezon City. Araw-araw siyang naglalakad papunta sa tindahan ng kanyang kumare para bumili ng dyaryo at pandesal. Pero nitong mga nakaraang taon, napansin niyang mabilis siyang hingalin at tila ba wala nang gana maglakad ng mahaba. Akala niya normal lang na dala ng pagtanda. Ngunit nang may nagrekomenda sa kanya na uminom muna ng dalawang baso ng tubig bago pa man sumimangot sa tasa ng kape, nagbago ang pakiramdam niya. Unang linggo pa lang ng kanyang bagong gawi, mas magaan agad ang kanyang katawan tuwing umaga. Hindi siya agad napapagod sa paglalakad at pakiramdam niya ay mas maliwanag ang kanyang isipan. Pagdating na ikatlong linggo, mas madali na siyang makagalaw at nabawasan pa ang pananakit ng kanyang mga kasukasuan. Paano nangyayari ito? Kapag natutulog tayo, pitong hanggang walong oras walang pumapasok na likido sa katawan. Ibig sabihin, tuyo at dehydrated tayo pagbangon. Ang tubig na iniinom mo pagkagising ang nagsisilbing panggising hindi lang ng katawan, kundi pati ng mga mahalagang organo, atay, bato, puso, at lalo na utak. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang dalawang baso ng tubig pagkagising ay maaring bahagyang magpabilis ng metabolismo. Ang tawag dito ay thermogenesis, isang proseso kung saan ang katawan ay mas mabilis nagsusunog ng calories sa loob ng ilang oras matapos uminom ng tubig.
Hindi mo kailangan ng energy drink o mamahaling supplement. Simpleng tubig lang. Pero kapag ginawa ito araw-araw, nagdudulot ng tuloy-tuloy na enerhiya at mas maayos na digestyon. Dagdag pa, nakakatulong itong linisin ang mga dumi at toxin na naipon sa katawan habang natutulog ka. Para mas epektibo, may ilang tips: bumangon muna bago uminom. Huwag agad humiga at lumagok dahil pwedeng mahirapan ang tiyan. Umupo ng tuwid at huminga ng malalim bago lagukin ang tubig. Inumin ng dahan-dahan ang dalawang baso, hindi minamadali. Para kay Mang Ernesto, naging parang ritual ito. Pagkabangon, stretching muna ng kaunti, tapos dalawang baso ng tubig. Ngayon, hindi na niya iniisip ang tubig bilang dagdag trabaho, kundi parang regalo sa sarili. Mas buhay ang kanyang balat, mas aktibo ang kanyang pag-iisip, at mas magaan ang kanyang pakiramdam sa buong maghapon. Kaya kung ikaw ay senior na hirap gumising ng may sigla, subukan mo itong gawing parte ng iyong umaga. Tubig muna bago kape. Ang simpleng hakbang na ito ang pwedeng maging susi para bumilis muli ang metabolismo mo at maging mas masigla ang iyong katawan. Tatlo. Iwasan malito sa gutom at uhaw. Isa sa mga pinakamadalas na pagkakamali ng maraming senior ay ang pagkalito sa signal ng katawan. Akala mo gutom ka, pero sa totoo lang, uhaw ka lang pala. Kapag nangyari ito, pagkain ang agad na inaabot, pandesal, biskwit, o minsan kanin pa, kahit hindi naman talaga kailangan ng katawan. Ang resulta, dagdag calories, dagdag taba, at lalo pang lumalaki ang bilbil at puson. Habang tumatanda tayo, humihina ang natural na pakiramdam ng uhaw ng ating katawan. Ibig sabihin, hindi kasing lakas ng dati ang senyales na nagsasabing kailangan mo ng tubig. Kaya kapag kumalam ang sikmura, ang unang interpretasyon mo ay gutom ako, kahit ang kailangan mo lang ay isang basong tubig. Sa ganitong sitwasyon, nakakadagdag ka ng pagkain ng hindi sinasadya, at kung araw-araw itong nangyayari, mabilis na naipon ang taba sa tiyan. Ayon sa mga eksperto sa nutrisyon, malaking bagay ang simpleng pag-inom ng tubig bago kumagat sa anumang merienda. Kung nararamdaman mong kumakalam ang sikmura mo sa pagitan ng mga main meals, huminto ka muna at uminom ng isang basong tubig. Hintayin ang sampu hanggang labinlimang minuto. Kung gutom ka pa rin pagkatapos, saka ka lang kumain. Pero kung hindi na, ibig sabihin, uhaw lang pala ang katawan mo. Simple lang, pero napakalaking epekto nito. Una, mas nababawasan ang dami ng kinakain mo sa maghapon. Pangalawa, mas nagiging hydrated ang katawan, kaya mas makinis at mas buhay ang kutis.
Pangatlo, nakakaiwas ka sa dagdag timbang na pwedeng magdulot ng alta presyon, diabetes, at sakit sa puso. Ngayon, gusto kong itanong sa iyo, mga senior na nanood, ilang beses mo na bang naisip na gutom ako kahit kararating mo lang mula sa hapunan? At sa tuwing nararamdaman mo ito, tubig ba ang una mong naaalala o pagkain agad ang hanap mo? I-comment mo sa ibaba ang sagot mo, dahil gusto kong makita kung ilan sa atin ang nakakaranas ng ganitong kalituhan. At kung sa tingin mo, marami ka nang natututunan sa mga sikreto na ito, baka panahon na rin para pindutin ang subscribe button at maging parte ng ating komunidad. Sa tuwing may bago akong ilalabas na tips para sa mga senior, ikaw ang unang makakapanood. Tandaan, mas masarap matuto at magbago kapag sama-sama. Kaya simula bukas, subukan mong gawin ang simpleng teknik na ito. Sa tuwing kumakalam ang tiyan, huwag agad kumuha ng pagkain. Baso ng tubig muna. Malay mo, ang akala mong gutom ay uhaw lang pala. Apat. Sufficient ang dami ng tubig sa maghapon. Maraming senior ang iniisip na sapat na ang tatlo o apat na baso ng tubig sa isang araw. Pero kung tutuusin, kulang na kulang ito para suportahan ang lahat ng gawain ng katawan. Tandaan, habang tumatanda tayo, mas nagiging mabagal ang metabolismo at mas nangangailangan ng tamang hydration ang mga organo, atay, bato, puso at maging ang utak. Kapag hindi sapat ang tubig, nahihirapan silang gampanan ang kanilang tungkulin at dito nagsisimula ang maraming problema sa kalusugan. Halimbawa, ang atay at bato ay responsible sa paglilinis ng mga dumi at toxin sa ating katawan. Kung kulang ka sa tubig, mas mabagal silang gumana, kaya mas madaling kumapit ang taba sa tiyan at mas mabilis kang makaramdam ng pagkapagod. Ang kalamnan at kasukasuan naman ay nagiging mas matigas at masakit dahil hindi sapat ang fluid na pumapadulas sa mga ito. Ang balat ay mas mabilis matuyo, magkulubot at mawalan ng natural na kintab. Ayon sa mga eksperto, ang ideal na dami ng tubig para sa mga lampas sixty anyos ay nasa eight hanggang ten baso sa maghapon, pantay-pantay na iniinom sa iba't ibang oras. Hindi dapat sabay-sabay lang sa isang upuan. Mahalaga ring tandaan na mas mainam kung dahan-dahan ang pag-inom, nakaupo at may pahinga sa pagitan ng bawat lagok. Sa ganitong paraan, mas mahusay na a-absorb ng katawan ang tubig.
May dagdag pa tayong pwedeng gawin. Maglagay ng natural na electrolytes paminsan-minsan. Isang kurot ng asin o kaunting sabaw ng buko ay nakakatulong para mas mabilis mailipat ang tubig papunta sa mismong cells ng katawan. Kapag tama ang hydration, mas banat ang balat, mas makinis ang kutis, at mas malinaw ang pag-iisip. Kung iisipin, ang kulang sa tubig ay hindi lang simpleng pagkauhaw. Isa itong silent factor kung bakit mabilis lumalaki ang bilbil, bumabagal ang metabolism, at lumalabas ang iba't ibang karamdaman. Kaya kung ngayon ay bilang mo lang ang iniinom mong tubig, subukan mong dagdagan paunti-unti. Huwag biglaan, kundi dahan-dahan hanggang maging eight to ten baso kada araw. Para sa mga may alta presyon o problema sa puso, dapat din kumonsulta sa doktor bago magbago ng dami ng iniinom na tubig, lalo na kung may maintenance na gamot. Pero para sa karamihan, ang simpleng pagdagdag ng baso kada araw ay ligtas at napaka-epektibo. Mga senior, isipin mo, bawat lagok ng tubig ay parang maliit na puhunan para sa mas malinis na katawan, mas malinaw na isipan, at mas makinis na balat. Kung gagawin mong disiplina ito, hindi lang bilbil ang mababawasan, kundi pati mga taon na nakikita sa iyong itsura. Lima. Tamang oras ng pag-inom ng tubig para sa mas magaan na katawan. Hindi sapat na alam mo lang kung gaano karaming tubig ang dapat mong inumin. Kasing halaga rin ang oras kung kailan mo ito iniinom. Maraming senior ang uminom ng tubig kapag naalala lang o kapag uhaw na sila. Pero tandaan, kung huli ka nang uminom, minsan ay hindi na nito naibabalik ang nawala sa katawan at mas nagiging mabigat ang pakiramdam. Ganito ang naging karanasan ni Aling Felisa, seventy anyos mula sa Pampanga. Simula nang magretiro siya, naging mas madalas siyang nasa bahay at mahilig sa panonood ng mga lumang pelikula. Dahil dito, madalas niyang nakakalimutan ang tamang oras ng pag-inom ng tubig. Kapag tanghali na, saka lang siya nakakaramdam ng matinding uhaw at doon lang siya iinom ng maraming tubig ng sabay-sabay. Ang resulta? Madalas siyang sumasakit ang tiyan, pakiramdam niya ay mabigat ang puson, at hindi niya maintindihan kung bakit parang lumalaki ang kanyang bilbil kahit hindi naman sobra ang pagkain niya. Nang kumonsulta siya sa health worker sa kanilang barangay, ipinaliwanag na mas mahalaga ang pantay-pantay na pag-inom ng tubig sa buong araw. Hindi dapat biglaan at hindi rin dapat masyadong huli. Tinuruan siya ng simpleng schedule, isang baso pagkagising, isa bago mag-almusal, tig-isa bago ang tanghalian at hapunan, at ilang baso sa pagitan. Kung susumahin, abot siya ng walo hanggang sampung baso nang hindi binibigla ang katawan.
Sa loob ng dalawang linggo, ramdam na ni Aling Felisa ang pagbabago. Hindi na siya nangangasim ng tiyan, hindi na rin mabigat ang pakiramdam niya tuwing gabi. At higit sa lahat, unti-unting lumuwag ang kanyang lumang bestida. Ang mga apo niya, napansin din ang pagbabago. "Lola, parang pumayat ka at mas masigla." Ang simpleng pagbago ng oras ng pag-inom ng tubig ang nagdala ng malaking epekto sa kanyang katawan. May siyentipikong paliwanag dito. Kapag sabay-sabay kang uminom ng maraming tubig, hindi lahat ay na-absorb ng katawan. Minsan ay mabilis lang itong inilalabas, kaya hindi rin ganap na nakakatulong. Pero kung hati-hati at may tamang timing, mas nagagamit ng katawan ang tubig para sa metabolismo, digestion, at pagpapalabas ng toxins. At dahil mas stable ang hydration, hindi nag-iipon ng sobrang fluid sa tiyan na nagdudulot ng pakiramdam na bloated. Isa pang benepisyo ng tamang oras ng pag-inom ay mas nababawasan ang cravings. Kapag may nakatakdang oras, hindi mo nakakalimutan ang tubig at mas madali mong napipigilan ang maling signal ng gutom na uhaw lang pala. Kaya bukod sa mas maayos na digestyon, mas napipigilan din ang dagdag taba sa bilbil. Para sa mga senior na hirap mag-monitor, pwede kang maglagay ng simpleng paalala. Halimbawa, alarm sa cellphone tuwing tatlong oras o kaya'y maliit na timetable sa kusina. Hindi ito komplikado pero malaki ang naitutulong. Ngayon gusto kong itanong sa iyo, ikaw ba, paano ang schedule mo sa tubig? May oras ka ba o kapag naalala lang? I-share mo sa comments ang sagot mo dahil baka makatulong ang routine mo sa iba pang nanonood. At kung nakikita mong may natututunan ka dito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe. Tandaan, mas maganda ang pagbabago kapag sabay-sabay ating ginagawa bilang isang komunidad. Mga senior, huwag mong hayaan na maliit na pagkukulang ang magdala ng malaking problema. Ang tamang oras ng pag-inom ng tubig ay simpleng hakbang, pero kayang magbigay ng mas magaang katawan at mas masiglang pamumuhay. Bonus, tubig plus pag-inat tuwing umaga para sa mas masiglang katawan. Kung gusto mong doblehin ang benepisyo ng tubig, may isang dagdag na sikreto na halos nakakaligtaan ng marami. Ang pagsabay ng pag-inom ng tubig at maikling pag-inat tuwing umaga. Simple lang pakinggan. Pero para sa mga senior, malaki ang epekto nito hindi lang sa bilbil kundi pati sa buong katawan. Isipin natin si Mang Rogelio, seventy-four anyos mula sa Batangas.
Sa loob ng maraming taon, ang routine niya pagkagising ay simpleng kape, upo sa balkonahe at basa ng dyaryo. Pero habang tumatagal, napansin niyang mas madalas sumakit ang kanyang likod at tuhod at mas mabilis siyang hingalin kahit sa maikling lakad. Nang tinuruan siya ng kanyang anak na subukan ang simpleng kombinasyon ng pag-inom ng isang baso ng maligamgam na tubig pagkagising at ilang minuto ng stretching, nagbago ang takbo ng kanyang umaga. Ano ang ginagawa niya? Una, pagkabangon, umiinom siya ng isang baso ng tubig habang nakaupo ng tuwid. Hindi minamadali, bagkus ay dahan-dahan lang, sabay humihinga ng malalim sa pagitan ng lagok. Pagkatapos nito, gumugugol siya ng ten to fifteen minuto para mag-inat. Pag-ikot ng balikat, pagtaas ng kamay sa itaas ng ulo, dahan-dahang pagyuko, at kaunting lakad-lakad sa loob ng bahay. Sa loob lang ng tatlong linggo, ramdam na niya ang pagbabago. Mas magaan ang kanyang katawan, hindi na ganoon kasakit ang kanyang tuhod, at pakiramdam niya ay mas alerto siya sa buong maghapon. May paliwanag dito. Ang tubig pagkagising ay parang on button ng katawan. Pinapagana nito ang atay, bato at bituka para magsimula ng kanilang trabaho. Kapag sinabayan ito ng stretching, mas bumibilis ang daloy ng dugo at mas mabilis na naipapamahagi ang oxygen at nutrients sa buong katawan. Ang kombinasyon na ito ang tumutulong para maging mas aktibo ang metabolismo na siyang responsible sa pagsunog ng calories at taba. Dagdag pa, ang maayos na daloy ng dugo ay nakakatulong para mas kumintab at bumata ang balat. Kaya hindi lang bilbil ang natutulungan kundi pati hitsura ng kutis at sigla ng katawan. Para sa mga senior na madalas makaramdam ng paninigas ng kasukasuan tuwing umaga, malaking ginhawa ang simpleng stretching na sinabayan ng tubig. Hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan o membership sa gym. Sa bahay lang, sa sala, o kahit sa bakuran, kaya mong gawin ito. Ang kailangan lang ay disiplina at limang hanggang sampung minuto ng iyong oras. Kaya mga senior, kung gusto mong simulan ang araw na mas magaan at mas buhay ang pakiramdam, huwag lang tubig ang piliin tuwing umaga. Samahan mo ito ng simpleng pag-inat. Isang maliit na dagdag na effort, pero napakalaki ng balik, mas malusog na katawan, mas malinaw na isipan, at mas masayang pakiramdam sa buong araw. Final, ang tubig bilang simpleng susi sa mas mahabang buhay. Mga senior, ngayong narinig mo na ang limang sikreto at dagdag na bonus tip, malinaw na hindi lang basta uminom ng tubig kapag nauuhaw ang dapat mong gawin.
Ang tubig ay hindi simpleng likido lang na pampawala ng uhaw. Isa itong natural na gamot, panglinis, at pampabata na libre at laging abot kamay. Ang tanong, gagawin mo ba itong disiplina sa araw? Kung babalikan natin, nakita natin kung paano nakakatulong ang tubig bago kumain para hindi sobra ang laman ng tiyan, kung paano pinapabilis ng dalawang baso pagkagising ang metabolismo, kung paano nito tinutulungan ang katawan na hindi malito sa gutom at uhaw, kung bakit mahalaga ang tamang dami sa maghapon, at kung gaano kabisa ang pagsunod sa tamang oras ng pag-inom. Dagdag pa ang bonus tip, ang pagsabay ng tubig at stretching tuwing umaga na kayang magbigay ng sigla at linawan. Hindi ito mahirap gawin, pero tandaan ang lahat ng bagay dahan-dahan at may disiplina. Kung ngayon, apat na baso pa lang ang kaya mo sa maghapon, simulan mo roon at dagdagan ng paisa-isa bawat linggo hanggang umabot sa walo o sampu. Kung madalas mong nakakalimutan, maglagay ng paalala sa mesa o alarm sa cellphone. Huwag mong hayaang maliit na bagay ang maging hadlang sa malaking pagbabago ng katawan at kalusugan. Mahalagang paalala, kung ikaw ay may alta presyon, sakit sa puso, o iniinom na maintenance na gamot, kumonsulta muna sa iyong doktor bago baguhin ang dami ng iniinom na tubig. Hindi lahat ng payo ay pareho para sa bawat tao, at mas mainam na tiyakin na akma ito sa iyong kondisyon. Ngunit para sa karamihan, ligtas at napaka-epektibo ang tamang hydration. Mga senior, isipin mo, bawat lagok ng tubig ay parang maliit na puhunan. Hindi mo agad makita ang resulta sa isang araw o isang linggo, pero sa tuloy-tuloy na disiplina, mararamdaman mo ang ginhawa. Mas magaang ang katawan, mas banat ang kutis at mas buhay ang iyong araw-araw. At higit sa lahat, nababawasan ang panganib ng mga seryosong sakit tulad ng stroke at sakit sa puso. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga sikreto ang sisimulan mong gawin bukas ng umaga? Isa ba sa mga ito ang kaya mong gawing habit? I-comment mo sa ibaba dahil baka ang sagot mo ay makatulong din sa ibang nanonood. At kung nakita mong may natutunan ka sa video na ito, huwag mong sarilinin. I-share mo sa kapatid mo, kaibigan mo, o kapitbahay na kailangan ding marinig ang simpleng sikreto ng tubig. At syempre, pindutin ang subscribe button para mas marami ka pang matutunang tips na tiyak na makakatulong sa iyong katawan at isipan. Mga senior, tandaan mo, hindi natin mapipigilan ang pagtanda, pero kaya nating bagalan ito. At minsan, nagsisimula ang pagbabago sa isang simpleng baso ng tubig.